Ayan, nandito ako sa Inorogan. Yan, aakyat ng ilang ano. Yan, mataas na hagdanan. Ilang step kaya ito? Sa San Nicolas, ay Santo Domingo, Iriga City. Doon yung kasama ko. Naakyat na. Ah, kaway, kaway. Video adi. <laughs> Iba-vlog ko di. Oh, Philip.
Kakayanin!
Oo. <laughs> I-upload ko di. Go, go. Ay. Maray pa di mga pabalik na. Ang paakyat pa lang. Ay. Pero step pa di. Ay, di pa nakakabanga. Ay, madali naman. Nakakalahati pa lang daw. Ay, amo lang dede. Pahihingahan. Nandun kami sa baba. Galing. Yan po. Yan na. Ang gaganda ng kasama ko. Go. Ako hanggang ano lang, lakad lang. Hindi ako pwedeng tumalon. O tumakbo. Hingal na. Hingal, hingal na. Nakakahingal umakyat. Yan ito, mga pababa na. Kami paakyat pa lang. Ay, malapit na rin kami. Paakyat. Pero hawak na ako. Yan na yun. Pahinga ulit. Ilang step pa yan, oh.
Ayan. Ayan.
At pag nakapantalon ako, basa na sa ano namin. Ako pa natuturuan.
<sighs> Muscle na. <laughs>
Para tayo, ano sa lapat?
Ayan. Start naman. Konting ano na lang. Yan. Konting kimbot, nasa taas na kami. Yan. Ayan guys. Malapit na. Nandito na.
Partner ko ba ngayon?
Nandito na. Nandito na po kami. Pirang oras kita nagbaklay.
Madi pa tapos.
Hour. Yan, kasama si kaway, kaway. Dito na kami sa taas. Yan, ito ng church dito. Yung chapel. Ito yung chapel dito sa INOROGAN. Kapagod.
Nabayad mo po sa nagdadalagan sa bago? Nakapirang ikot na kita, di pa nakakaabot.
Amo nga ni.
Barkada to nila eh.
Oh. Ito yung mga ita dito. Yung mga nakatira dito. Ayan. At baga baba, nagtitindan kang buko.
Break na muna kami.
Kuno, abi balik pa kamo. Pababa.
Di ay ko ba yung
Ah, ako.
Kakaya ako sa ito bariya. Binaba ko na.
Post muna. Yan guys. Dito na kami sa taas. Ito po ang ganap dito. Yan.
Die. Jesus dies on the cross. Yan, yan. Ay, baga ba na amo na sa dadi. Yan ang sa Iriga City sa baba. Yan po ang sentro ng Iriga City. Ito ang sa taas.
Manay lang, Antipolo Naman doon sa inyo.
Antipolo? O naman sa to inyo. Amo, ono ko no, next week.
Daan, talon-talon na
Ono naman? Saan ka?
Sabihin mo na lang
Next week na. Weekend, sana kita mag-ano? Oo, weekend.
Basta rayo na ito, mag-ingalo na
Ay, magpapaingalo. Oo. So,
Ay,
ay, iba man. Kayanin. Antipolo daw ang sunod.
Bitin, maganda to.
<laughs> Nabitin pa ka kadto?
Bitin ako, ah, sige ko bike.
Ay, kaamo pala. Pero isum ta ron.
Sabi bike ko.
Saan sa sentro? Wala. Diri na kaya nabayad na tawban ka di man. Ay, amo pa lang tadto. Tadto pa lang. Ito. Andun yung sentro ng Iriga. Yan. Andun. Andun. Andun yung sentro. Isum ko. Lat. Ta isum ko itong Iriga. Yan. Dito kami sa taas. Saan yung church dyan? Yung sentro.
Nakakapagod lang umakyat. Pusing kamo. Pero against the light, kaya. Against the light. Sari na ababa. Adi pa. Almost na. Una ko sa di na kita muna di. Almost na. Bababa pa daw kami. Akala ko nito na yung tuktok. Ba, may bababaan pa pala.
Doon na lang tayo.
May bababaan pa daw kami dito. Ay, ito pala yung ano, talagang bababaan. May simento yung daan. Oo. Ito. Marisa yan, Noy. <laughs> Ako na nga ni nagliligid niyan. Dito pala yung daanan niya. Dito. Ah, simento man pala sa adi. Simentado naman pala. Ayan. Doon, wala pa dito. Nung nagdalaga pa ako, wala pang simento. Pati yung hagdan doon, hindi pa yung simento. Hanggang mga hollow blocks lang.
Ito lang tayo. Ay, nandito po yung pinakauna. Kami dito na dito. Ayan. Si Mary at saka si Jesus Christ.